Dalawang linggo bago matapos ang regular season, muling nagdikit sa standings ang Los Angeles Lakers at Golden State Warriors bilang 4th seed at 5th seed sa Western Conference. Kung sakaling ngayon na magtatapos ang regular season o wala nang magbabago sa pwesto ng mga koponan, siguradong magtatapat sila sa unang round ng playoffs sa West. Ngunit bago ang opisyal na bakbakan sa playoffs, magkakaroon muna sila ng isang huling match-up sa regular season, isang laban na maaaring magsilbing preview ng kanilang serye sa first round. Sa ngayon, tatlong beses nang natalo ng Lakers ang Warriors sa regular season, hawak ang 3-0 na kartada sa kanilang serye. Gayunpaman, ang laban bukas ay may bagong elemento dahil ito ang unang beses na maghaharap ang dalawang koponan mula nang matrade si Luka Doncic sa Lakers at si Jimmy Butler sa Warriors. Dahil dito, asahang gagamit ang Lakers ng bagong lineup upang mas epektibong tapatan ang Warriors. Isa sa magiging focus ng depensa ng Lakers ay ang pagpapabagal sa opensa ni Stephen Curry, lalo na matapos niyang umiskor ng 52 points sa kanyang huling laro. Siguradong gagamitin muli ni Coach JJ Redick ang kanyang pinakamahusay na perimeter defenders, Gabe Vincent, Dorian Finney-Smith at Jared Vanderbilt upang limitahan ang scoring output ni Curry. Matatandaang sa kanilang huling laban, pinanatili ng Lakers si Curry sa 2 puntos lamang sa first half nang ipantapat sa kanya sina Vanderbilt at Finney-Smith. Dahil dito, inaasahang muli nilang ilalagay ang kanilang defensive focus kay Curry upang hindi siya makapag-init sa laban. Sa kabilang banda, tiyak na paghahandaan din ni Coach Steve Kerr ang defensive schemes ng Lakers. Malaki ang magiging papel ni Butler sa opensa ng Warriors upang maibsan ang pressure kay Curry. Sa final meeting ng Lakers at Warriors bago ang playoffs, parehong koponan ang may gustong ipakita ang kanilang puwersa. Hindi lang ito basta isang regular season game, ito ay isang pagsilip sa magiging matinding bakbakan sa unang round ng playoffs sa Western Conference. Samantala, sa mga nakaraang laban ng Los Angeles Lakers laban sa Memphis Grizzlies at Houston Rockets, nahirapan nga ang big man ng Lakers na si Jaxson Hayes. Sa loob ng 14 minutes na paglalaro, nagtala lamang siya ng 3 points at 3 rebounds. Malinaw na hindi niya kinaya ang depensa ng mga higanteng big man ng Rockets na sina Steven Adams at Alperen Sengun. Dahil dito, lalong lumalakas ang panawagan na kailangang maghanap ng Lakers ng isang tunay na big man o kaya isang magaling na backup big man bago mag-playoffs upang makasabay sa mga powerhouse centers ng NBA. Isang dominanteng rim protector ang dapat nilang idagdag sa kanilang roster. Patuloy nga ang paghahanap ni Rob Pelinka para sa isang defensive anchor na kayang mag-complement sa playstyle nina LeBron James at Luka Doncic. Isa sa mga target ngayon ng Lakers ay itong si Malik Williams, isang 6'11 center na kasalukuyang naglalaro para sa affiliate team ng Miami Heat sa G League. Kilala siya sa kanyang physicality at rebounding ability, dahilan kung bakit double-double ang average niya sa kasalukuyang season. Bukod sa kanyang taas at lakas, may kakayahan din siyang tumira mula sa labas na maaaring magbigay ng spacing sa opensa ng Lakers. Samantala, may isa pang promising option ay si Ibou Badji na isang 7'1 Senegalese center na kasalukuyang namamayagpag sa NBA G League. Sa edad na 22, isa siya sa pinakamahusay na defensive big men sa liga na may halos 4 blocks per game Ang kanyang athleticism at haba ay perpekto para sa pick and roll plays nina LeBron at Luka, kaya't maaari siyang maging isang solidong rim protector para sa Lakers. Marami ang nagsasabing tila isa siyang mas batang version ni Dennis Rodman na kilala rin sa kanyang defensive presence, at ang maganda dito kay Badji ay maasahan din siya sa opensa dahil sa kanyang mga alley-oop finishes.